Sayaw-sayaw. Gunting!
Nay, gunting daw, Nay! Guys, nandito na naman si Kuya Rooney. Nay! Gunting daw! Gunting!
Naglaing pa! Kinuha ko na dito eh!
Huwag na kayo maglokohan dalawa, tanghali na. Ha?
Ay! Binigay ko sa'yo! Ano ba? Ikaw pa nga nagdala eh!
Ay! Ito pala.
Ay, nako! Naguli ako na. Hindi pa naman ko matanda.
Ano ba naman kayong dalawa para kayong ano ah. Nay, hawak daw, Nay, ng ano, Nay.
Ano na naman?
Hawak daw, Nay, ng... Buti wala dito si Angel na galit. Huwag mo kasi tignan. Nakikita mo na pala, tinitignan mo pa.
Ay, hindi ko naman tinignan yan! Bakit nakita ko ba ito?
Huwag mo kasi tataas ang mata mo.
Nangalan ko man ng
Ang alam.
Alang-alang.
tingnan ang hindi dapat tingnan.
Isa alang-alang. Mayroong may-ari, huwag mong tignan.
Ay, hindi man ko katingin eh. Okay yung ang mata ko, oh.
Gapiyong.
Oo.
Pwede pala yan ikat dyan, Kuya Rooney. Ay, ang galing ah. Galing naman yan.
Punta ko na tingnan. Kailangan ka para
Pwede siguro yan, ano, Kuya Ron, hilain lang. Hindi yan mapunit.
Hindi. Buti kong pantay, hilain lang.
Ah, ganon.
Slide.
Ha?
Slide kasi. Papel lang.
Para siyang papel, manipis. Diba? Para pagka umulan, di na pumasok dito yung ulan. Yan, oh, ilalagay dyan, guys, oh. Dyan, guys, ilalagay. Paganyan. Kailangan na magsuot ng guantes para hindi masugatan. Mainit na.
Ang baril ko.
Where's your gun? Wala eh. Tanghali na eh. Tinanghali na pag-uwi. Nakalimutan ko pa. Buti nga nakauwi pa ako.
Wala eh.
Wala, ayun talaga eh. Ops, ops, ops. Ingat, baka mahulog. Tingnan natin, aha. Mukhang aha. Babalik pa yata yung kubo ah. Sakto nga lang guys, nung matapos na malagyan ng plain sheet at ng yero dito sa aming bubungan dahil nga tumutulo, eh, ayan na naman, nagbadya na naman ang ating ulan guys. Yan, kung inyong mapapansin, di ba, nakasimangot na naman ang ating kalangitan guys, pero palagay ko hindi naman lalakas yan ng husto. At ito nga si Kuya Rooney, nakikita nyo ba guys? O di ba, pagapang-gapang siya dyan, pero talagang napakahirap ng kanyang ginagawa kasi nga, eh, yung ano namin, bubungan namin na yan sa kubo, hindi naman talaga anong tawag dun guys, hindi naman talaga siya as in matibay. Kaya nagdadahan-dahan lang yan dyan si Kuya Rooney, baka mahulog yung kanyang, mabuslot ang <laughs> kanyang paa. Kaya tingnan nyo nga guys, o piling-pili lang yan dyan yung nilalagyan niya ng yero. Yun bang may tulo na? Kaya ayan, buti na nga lang nahagilap natin to siya dahil nga sobrang busy niya. At dahil ngayon linggo guys, oras ng kanyang, araw ng kanyang pagpapahinga, eh bago lang nga siya naging available na mautusan natin na nandito. Kaya nandito ngayon siya sa bahay. Kaya ayan guys, thankful na lang tayo at bago nga itong ulan na bumagsak, eh, sakto na rin na nakababa na siya at yan, nag-ayos-ayos na nga yan siya dyan. Kasi nga guys, ito yung kubo. Ito talagang tambayan natin. Kailangan i-safe na safe tayo dito pagka tayo nakahayahay. Dahil ito lang yung pahingahan natin pagka wala tayong ginagawa. At syempre, anti-stress na rin guys. O, di ba? Kailangan may makapagpahinga naman tayo kahit na puno tayo ng problema, puno ng utang, puno. <laughs> Ay, naku guys. Sabi nga ni nanay, itawa na lang daw natin yung ating problema dahil walang mangyayari kung iisipin natin yan ang iisipin. At yan na nga, tingnan nyo nga guys. O, di ba sabi ko sa inyo.
At chinek pa nga niya dito kung tumutulo pa. Ayan guys. Success! Wala nang tulo. O, dahil may yero na. Dahil meron ng yero at hindi na tumutulo. <laughs> Thank you!
Nakahabol tayo sa tag-ulan guys. Walang tulo. Saktong-sakto sa tag-ulan. Hindi pa nga tapos ang kanyang gagawin dyan, kaya tamang patingin-tingin lang muna at nag-aantay na tumila ito yung ulan. Dahil nga kailangan imatapos niya ito dahil bukas ipapasok na naman siya at hindi na naman niya alam kung kailan ulit makakabalik dito. So hanggang dyan lang muna guys.